Hello guys!
So, yan, papunta na tayo ngayon.
Pupunta ako ng Alibog ngayon, pero itatry ko sa unang pagkakataon na dumaan sa Nicolas dito po sa Magsaysay.
Pupunta ng Alibog. Tayo ng ah, papunta sa Alibog.
Mataas din po ito at matarik. Kadalasan sa dagat ako dumadaan pag pumupunta ng Alibog.
Sabi nila, pwede na daw doon sa Kalachuchi.
Pero ngayon, susubukan ko na dumaan dito.
Natin yung sasakyan.
Alam kong hindi pa simentado sa ilang bahagi, pero tignan natin kung kakayanin na natin.
Papunta sa bahagi.
Tirik ang araw. Sa una, masarap dito dumaan. Wala na kasing hassle eh. Talagang by land ka na dadaan. Pupuntahan ko si Ate Wilda Binluan na nagdiriwang ng seventy-fifth birthday niya. Tinext ako ng mga anak na kung maaari, makapunta naman ako. Eh sino bang hihindi sa isang kaibigang wala pa man ako sa public service, kaibigan ko na. Aba, seventy-five na pala siya, tumakbo na rin ang panahon. Kasama ko si Andre na nagmamaneho at si Kim. Ito nga pala, no, bago ka pumunta sa boundary, kumanan ka para hindi ka maligaw. Yan yung outpost ng police at dito ang daan papunta ng Kalachuchi at ang pinakadulo ay ang Alibog. Maganda ang view dyan. Guaranteed na parang Tagaytay. Makikita mo pa ang ilang mga isla ng Oriental Mindoro. Ito na nga, past na tayo. Ah, makikita nyo na kung gaano ka-rough ang kalsada. Pero maraming nagsabing pwede na.
Sabi po, guys,
Ahead of time, kinontak ko na ang aking kaibigang si June, isang katutubo na may motorsiklo kasi minsan na ikwento niya, hinahatid niya ang anak niya sa paaralan sa Alibog mula sa Banban para doon mag-aral.
guys, mga barangay na daanan.
Maliit lang yung kotse na dala ko. Pero sa tingin ko, kaya naman. Yan nga oh, may nasalubong akong motor. Naku, nung nakita ko ang lupa dito po sa lagpas ng Kalachuchi, para akong nasa Australia. Pula ang lupa. Naalala ko ang Northern Territory at ang Alice Spring nung kasal ni Renan at Karen. Ang kaibahan lang, napakainit dito. Doon, malamig. Pero mainit din pag summer sa kanila. Kitang-kita ko na talagang nalinis na ng mga katutubo o ng mga residente ng Kalachuchi ang lugar na ito, ready para sa taniman nila ng mais. Hmm, may gate pala akong uh, nadaanan. Eh alam ko na kaya hindi pa talaga nagagalaw yung kalsada kasi may dialogue pa o pag-uusap sa pagitan ng gagawa ng gobyerno at nung may-ari ng lupa na dapat magkasundo sila. Sana bilisan para ayos na ang kalsada papunta ng Alibog. Ang Alibog ay nasa dulong bahagi ng Occidental Mindoro. Makikita nyo, naglalakad na si Andre.
Kasi hanggang doon na lamang ang kalsada at mababa, hindi na namin kakayanin ang matutulis na bato. Kita namin ang ilang mga bahay ng mga caretaker. Naku, napakainit. Sabi ko, kayanin ko kaya. Buti dumating si June. Eto na, nauna na ako. Sumakay na ako sa motor ni June. Siyempre may pasalubong. Alam nyo na, nakatago, pero sa isla, masaya ang buhay pag may agua de pataranta. Ayan. <laughs> Simple lang ang kaligayahan. Sa pulutan, nako, walang problema doon. May videoke sila na seven hundred na pala ang rental isang araw. Sabi ko, June, ingat ha. At diyan na, nakita ko na. Si Nanay Binluan, nakarating na ako. Mahirap yung pinagdaanan namin. Ito po yung pinsan na magaling magtula. Tuwan-tuwa sila. Hapon o gabi pa talaga ang party. Pero tanghaling tapat nang dumating ako at surprise, tuwang-tuwa sila dahil hindi nila alam na darating ako. Tumaba na daw ako. Obvious ba? <laughs> Eh sabi ko, libot na libot na ako. Gusto kong makita ang Alibog. Nakita ko, mga sementado na ang lugar. Aba, ang ganda ni Ate Wilda Binluan. Active yan sa simbahan nila. Kaya May fourteen, yan ang birthday niya. seventy-fifth birthday na. Si Joel, ang anak niya, naging kagawad din ng barangay. Kaibigan natin. Yan nga pala mga younger generation ng Binluan. Lumabas muna ako para ma-feel ko ang init at ma-feel ko ang simoy ng hangin na malamig-lamig na rin sa Alibog. At mamaya, lilibot na ako para makita ko ang mga kabahayan nang minsan nalibot ko nung ako'y kumandidatong bukal at nanalo sa tatlong termino ko bilang board member ng Occidental Mindoro. Namimiss ko talaga ang lugar na ito. Ayan no, maghahandog ng tula ang pinsan ni Ate Wilda. Ganito ang birthday yan doon. Kapag may birthday, may mag-aalay ng tula at yan ay gustong-gusto na nagbe-birthday. Para kasi ito'y papuri, tapos sumasayaw sila. Pero nang time na yon, lumilibot na ako. Nakita ko may gymnasium na sila, maganda ng school. Pero sabi ko nga, doon sa nadaanan ko na patag sa bandang taas, sana magkaroon ng housing project kasi pag naayos na ang kalsada, nako, ang bilis na ng lahat. Dito nga pala ang magandang Garza Island at dito rin ang pinakamagandang kuweba sa Occidental Mindoro. Dito rin ang napakaraming lupoy o dilis na nahuhuli pag season nila.
Ito po ang Barrio Alibog.
Dito rin ang gagaling ang maraming mga isda na naibibenta dyan sa Mapaya.
Ayan. Yan ang mga kaibigan bata.
O guys, yan muna ang aking libot sa inyo. Hello, hello, hello.
Tama ko si Joel.
At uh, nakita ko nga din pala yung mga nasunugan na nagsisimula na sa kanilang uh, pagtatayo ng bahay.
Gawad. Pamarami ng bago dito. Ang dami ng magagandang bahay. Ano ang kabuhayan ngayon dito sa Alibog?
Sana nga maging ayos ng lahat. Hanggang sa muling pagkikita natin, shout out kay Kapitan Sabanal ng Alibog. At hello kay Joel at salamat kay June na nag-drive sa atin para makita ang kabuuan ng Alibog.
Ah, ah, ito ang ano.
Shout out din kay Linlin, malaki na palang anak ninyo. At sana maging successful din siya sa career na tinatahak niya.
Ayan pa rin ano. Sobrang init. Anong ginagawa ng mga tao dito?
Mga old people, mga old friends, old acquaintances, ang sarap makita at mabalikan.
Magandang araw, Nay.
Hanggang sa muli, hello uli sa inyo and thank you for welcoming me.